Hello po mga kapatid, nandito na naman po tayo para magbigay ng reaksyon po dito kay Jomar. Alam niyo po mga kapatid ha, shoutout po muna sa inyong lahat na sana po ay nasa mabuti lagi kayong nasa kalagayan, ano. Ah, nandito na naman po si Malou de los Santos para po ay magbigay po ng reaksyon at opinion po dito sa talaga nga naman daw po na nakakagulat po na ang mga titas, ano bang mayroon nagawang kasalanan sa inyo ang Jomcar o si Jomar, no? Kasi po, um, ang mga issue po talaga hindi na tayo ma mawalaan. Pagtapos ng isa, mayroon na naman po dito sa isa, no? Dahil alam naman natin na itong tatlong love team na ito, Joy, yung Danjoy, Edsy, Jomcar, yan po ay mga sakalam. Di ba? Mga sakalam na po yan, lalong-lalo na po dito sa mga uh, love team natin na hindi na po talaga mga kapatid, mawala-wala ang issue, no? Puro issue, mga kung ano-anong mga paratang po dito kay Jomar. Ma, si Papa Jom, may asawa, uh, kung ano-ano, may dalawang anak, oh my God. <laughs> Di ba? Kasi po, uh, ang issue na to ay talaga po, pag sikat ka na, hindi ka talaga titigilan na hanggat po uh, viral ka o sikat, ay talaga yan, hindi natin yan maialis. Parang artista po yan. Dahil tingnan mo noon. Diba? Daniel Padilla, at ngayon nga po ay, ay si Andi Eigenmann at si Philmar Alipayo. <laughs> Mga kapatid, dito ay sasabihin ko lang po, ano, bago natin na reaksyonan to si Papa Jomar, kasi uh, may nabasa po ako. <laughs> Dahil ako talaga po ay nakasubaybay po yan kay, kay Andy kasi Philmar, dahil gustong-gusto ko po yan yung kwento nila na si Andy nga po ay uh, pinagpalit niya yung karangyaan sa buhay at yung kasikatan niya dito sa uh, mahal niya, kay Philmar, na gusto niyang tumirang simpleng buhay na nakita nga natin na parang dugyutin na nga ang dating niya dahil nga po naglalakad na nakapaa, kung ano lang yung ayos niya, nakabra lang siyang parang nakakostume lang dahil nasa island nga sila ng Siargao, di ba? Ganun. Yung simpleng pamumuhay niya, yung nandoon siya sa Maynila, di ba? Hindi niya nagawa. Kaya po, di ba, viral na viral sila, no? Pero, dito naman po, sa mga kagaya dito ni Papa Jom at sa mga ano ay kinukumpara. <laughs> Alam mo, nabasa ko na si Papa Jom daw at saka si Dan, Kalingap Dan at si Ido, ha, mga babaero. Parang si Pilmar. <laughs> Ayan po, di ako nakatiis po, nakapag-comment ako da doon sa page na yon. Di ko alam kung yun po ay sa mga ah, nagsusuporta po yun doon sa kay Andy, ano. At galit na galit sila kay Pilmar at nai, naialintulad po ang dalawa, ang tatlo. Si Papa Jom, si Dan, at si Ido na mga babaero. <laughs> Ay, Diyos ko. Alam niyo po ako tuwang-tuwa dahil talaga dito natin nakikita mga kapatid na talagang viral sila. Lalong-lalo na po ang Jomcar na hanggang ngayon po hindi matapos-tapos po yung pag-uu- pinag-uusapan, di ba? Yung mga kagaya sa I D C na talagang hindi na matapos-tapos yung issue. Unang-una noon, ang Danjoy na talagang akala ko talaga ay hanggang doon na lang ang Danjoy, pero ipinaglaban niya ng mga viewers ang Danjoy. Di ba? Kaya po, ah, nawala ang issue. Ngayon na naman po, mga kapatid, panibagong issue ni Papa Jom. Di ba? Ang panibagong issue dito kay Papa Jom, dito kay Jomar, yung naka-live siya na may nag-report po sa live niya. Ha, na ito daw po ay gaano ba katotoo na ito daw po ay i-report ng mga titas. Sino ba kaya yung mga titas na yan na nag-report dito kay Papa Jom? At ano naman po ba ang kasalanan ni Papa Jom para i-report nyo? No? Ito lang ang medyo talagang uh, mga kapatid na talagang hindi ko po maintindihan na kung ano po ang nagawang pagkakamali ni Papa Jom, bakit nyo po na-i-report? At totoo po ba na kayong mga titas ang nag-report? <laughs> Uh, <coughs> alam niyo po mga kapatid, sa panahon ngayon, ay talaga pong marami ng <laughs> mga kagab, uh, kababalaghan na nangyayari po, no? Kapag yung isang tao na talaga pong pinag-uusapan sa social media, no? Uh, kaya nga po ako dito natutuwa dahil uh, ang tanong ko lang po, ano bang nagawa ni Papa Dan, o ni Papa Sorry, sorry, sorry. Ni Papa Jom, ni Jomar po, kung bakit po ninyo nagawang i-report. Gaano ba katotoo na rineport ninyo nga po ang channel ni Jomar? Yun, question mark po yun. Sa anong dahilan? 'Di ba? Sa ano pong dahilan na kailangan nyo pong i-report? 'Di ba? Ako kasi po, mga kapatid, na nagsusuporta po dito kay Jomar at nandun ako sa live niya, kaya nagtanggal po ng mga jacket si Jomar <laughs> dahil nai-report nga po ang channel niya. Di ba? Kaya imposible po talaga yung mga nangyayari na mga kababal kababalaghan. <laughs> Ay, alam niyo po talaga ako eh. Di ko talaga ako maintindihan. Basta ako po, mga kapatid ha, ah, ang tanging hiling ko na lang po na sana po tayo ay magkaisa na. At kung ayaw niyo naman po doon sa ibang love team, wag na lang natin pong sirain, wag na natin panuorin dahil alam niyo po, ang maaapektuhan po yan, si Kalingaprab, dahil yan po ay vlog ni Kalingaprab. Tumulong na lang tayo bilang isang kalingap. Mm, kung mahal natin po ang kalingap, suportahan po natin. Di ba po? Mm, di ba? Kaya tayo po ay maiwasan na lang natin po yung stress. Huwag tayong bas ng bas, issue ng issue. Kung hindi naman po tayo kasali doon sa issue, huwag na tayong sumali. At kung ako naman po bilang reaktor ng Kalingap, pwede ko pong reaksyonan kahit sino. At yan po ay sinusuportahan po natin, di ba po? Mm. Gaya ng E D C, di ba? Mm, sinusuportahan po natin yan. Kung hindi man po ako madalas mag, uh, mag-reaction dyan dahil gusto ko pong reaksyonan kung mayroon lang po ng mga issue. Kasarap pong mag-reaction <laughs> doon sa At dito naman po, sa Jomcar talaga po, isa sa mga uh, talaga yung puso ko na pag nagre-reaction talaga ako, buhay na buhay ang dugo ko, di ba? Kaya mga kapatid, yung issue na inireport niyo po ang channel ni Jomar, ay pasensya na po ano. At ang uh, tanong ko lang naman sa inyo, uh, anong dahilan, di ba? Mga titas, sino man po kayong nag-report sa channel ni Papa Jom, ano pong dahilan kung bakit nyo po nai-report? Yun lang po ang katanungan ko sa inyo, ano?
Ayan, hanggang dito na lang po mga kapatid at sana po patuloy tayong magsuporta dito sa Kalingap at sa mga scout ni Kalingap Rab at sa love team ni Kalingap Ab, ni Kalingap Rab at mga angel. Ano? At sa mga love team gaya na po ng Jomcar at ang Danjoy. Ayan, di ba? At nakakatuwa po silang uh, pagmasdan na talaga pong mga kilig. Di ba po, mga kapatid? O, ano pa? Manood tayo sa bawat love team. Yung gusto lang natin, hindi ko naman kayo pinipilit, no? Dahil may kanya, alam ko na may mga kanya-kanya tayong uh, sinusuportahan at bilang nga po reaktor ng Kalingap, yan po ay pinanonood ko lagi. Na? At marami pong salamat po talaga dito sa Jomcar na patuloy niyo pong minamahal si Malou Delos Santos at lalong-lalo na po kay Miss Yang. Thank you so much. At happy, happy birthday uli sa iyo, Be. At uh, napakaganda mo po talaga. At uh, para ka na rin si Bibi Carla. <laughs> Galing mo ha, Be ha. Ay nangaan talaga kita. I'm very proud sa iyo na talagang napaka-effort mo talagang founder. Ayan, thank you po sa mga tita at sa mga V I P sponsor ng Jomcar. Thank you so much sa inyo na sa walang sawang pagpapasalamat, lalong-lalo na po sa mga viewers na nagsusuporta, mga sulit talaga ng Jomcar. Thank you so much. At doon naman sa mga titas na nag-report kay Papa Jom, thank you rin. Kahit po ay kayo po ay nag-report na hindi ko po alam kung ano po yung dahilan. Bakit nyo po ay i-report ang channel ni Papa Joms na iyon naman po ay napakabait niya at napakabuti niya at marami na rin po siyang natutulungan, lalong-lalo na po doon sa napabahayan niya na napakaganda po at iyan pa po ang susunod pa sa si Generous po ay pababahayan po yan ni Papa Jom. Kaya wag mo na niyo naman sirain ang channel ni Papa Jom. Ano? Marami pong salamat sa inyong lahat at suportahan po natin si Papa Jom, si Kalingap Rab, si Kalingap Dan, si Kuya Val Santos Matubang at sa Kalampuyam. Uh, sana po ay nasa mabuting kalagayan po ang inyong travel. Yan lang po at uh, maraming salamat Ate Edna at lalong-lalo na sa aking talagang napakagandang si Jack Tapia po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye! Salute!